Hello guys! Inday Vlogs ni what's up guys? For this video guys is magluto ta og lumpia. So naara ang ato ang lumpia. Ato na siyang ukay-ukayon. Kuan niya ato ang lumpia guys kanang naa siya ay kuan. Naay repolyo, carrots, sweet corn og Baguio beans og ginaling na baboy.
So guys, what I
So mao ni ato ang recipe karon guys. So si Inday Vlogs na adri suroy-suroy lang. So ato ning padayon og ukay. Hmm. Padayon lang ta ni og ukay.
Ma.
Hmm.
Hi guys. So kalami na dayon ni guys, no. Mm. So nag kuan kuan sa Inday Vlogs dire.
So nagluto day ko ani kay para sa mga kidots. Para balon-balono nila sa eskwelahan og ilahang isud-an pod pamahaw. So paniudto also to ara si Inday Vlogs.
So guys, lami jud kayo na. So maday na akong inahan guys. Gwapo kayo. Gwapa hinuon guys, no. Kanang kuan guys, kanang batanon pa.
Oh.
Batanon pa jud ni akong inahan guys. So
Lisod pod og tiguang na.
So guys, mao na guys. No.
So padayon lang tag ukay, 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 ukay.
Ana jud na guys, oy. Padayon jud ta sa ukay-ukay.
Mm.
Ana we. So guys, nagkuan-kuan ra ko dili guys. Nagtanaw ra ko ka mama guys kung unsay gibuhat. Murag hapon guys, kay di pa mo ko kay kay kinder pa man ko guys. Five pero five akong edad, mura ko grade.